Ito yung malaki. Ay, naku naman. Laki oh. Parang halimaw eh. Magandang hapon. <laughs> Yan. Karating ko lang, oh. Pawisan ako. Magandang hapon mga kanter. Yan, umiyak yung aso. May bagong aso naman si Boss Raymond dito. Ayan oh. Yan, welcome back again to our channel. Yan, andito ako ngayon sa lake. At sinundo talaga niya ako kanina para manghunting daw. Isa pa para may tumitingin-tingin dito sa lake niyan. Andito ako ngayon. Ang sabi ko sa kanya, bumili siya ng plastic bukas, yung sweet candy na bullpen. Yung saan ay ito yung ginagamit nating plastic guide daw. Yan, sasandirin ko muna ito mga kanter kasi nakaraan talaga, nalagutan ako ng bala. Yan. Lagot yung bala ko. Sayang, tangay. Hindi ko sinasama sa upload. <laughs> Sayang talaga yung mga bala ko. Kasi minsan, yung excite ko baga, uh, pagputok mo, bumubuhol, yung lalaki sa dulo. Ah, ayun oh, andun oh, lalaki. Andun sila. Oh. Andun sila ngayon. Yun, nahulog yung langka. <laughs> Ang dami nahulog. May nahulog na langka mga kanter yan. Yan, standby tayo. Ang ano ko lang, tumagal na. At sasandirin ko muna itong apat na to para may reserba ako mga kanter. Kasi yung yung pang-airgun ko na para kay Kaalamang Tuklas. Shout out sa'yo, Kaalamang Tuklas. Yan. Na bibigay ko sa kanya. Yung dalawa na yun, hinintay ko siya hanggang ngayon. Wala pa, hindi pa dumating. In, ikinakasama ko muna dun sa isang uh, ating tiksay kit para may panggamit tayo nung nakaraan. Ngayon, mauubusan na ako ng reserba. Isa na laang, kaya ito. Yan. Sasandirin ko muna to para may reserba ako ngayon mag, mag, maghunting mga kanter. Yan. Dala ko yung sander yan. May sander ako dito kay Boss Raymond kasi wala akong power sa bahay ng kuryente yan. Kaya ewan kung kailan pa ako makapakabit. <laughs> Yan. Nawa ay masuportahan nyo mga kanter sa ating channel. Yan. At standby at tirahin ko muna to. Tapos mamaya papakita ko sa inyo kung natapos tong apat na to. Alright. Yan. Wala pang thirty minutos ko nadali yung natapos, kumbaga, yung ating apat na tiksay dart. Ayan na. Ito yung apat na tiksay dart. Maganda oh. Yan. Naliha ko na rin yan. Oh. Naliha ko na yan mga kanter. Ito yung ang liit ng tingga. Pang airgun to. Pwede mong ibala sa airgun. <laughs> Pero nagtataka kayo kung bakit naisasalpak ko dito sa marble gun na paniksay. Kasi nga gawa ng tapon mga kanter yan. Maaga pa. Yan. Ang oras natin ay alas dos ng hapon mga kanter. Kasi dumating ako kanina ay two, one, one twenty-eight P M ako dumating kanina, boss. Inander ko. Yan. May nag-iinom dito. Kaso maliliit yan, mga four fingers yan. Standby tayo doon sa kabila mga kanter. Sa kabila tayo doon sa malaking balite, sa malapit sa pinagpipistuhan ko. Meron akong bagong isang area doon. Doon tayo magtatambay mga kanter. Tatarget na natin yung mga barakong tilapia doon. Yan, standby, kita-kits lang sa pistuhan ko mga kanter. Nakita yung tinabasan na yan mga kanter sa taas yan. Oh. Yan. Tinabasan ko yun ng karanay. Ngayon, dyan tayo unang tatambay mga kanter. Yan, akitin natin yan. Oh, si Whitey andito pa. Whitey, isama ka, gid. Ha? Yan, standby tayo mga kanter. Patakin natin yung taas niyan. Nakita ko si mga barako dyan eh. Mataas-taas din yan. Yan, standby tayo. Meron dun, ang layo. Doon siya sa may paupawan niya. Ang dami ng mga four fingers. Pag wala pa dito, lipat tayo sa kabila. Ang barako na ganyan, mailap yan. Pag hindi nag-standby yan ng ganyan kalayo, kailangan tumigil, parang pumarking siya kunti para titigil. Tapos timingan mo yung putok yun. Pero pag hindi tumitigil yan, napakahirap targetin yan. Pwede kung tuloy-tuloy yung langoy niya, tatimingan mo ngayon yun. Yan, standby, abangan natin yan. Dalag. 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 May nagpakitang dalag sa akin. Hmm, huli. Yung unang first kill natin, dalag. Uh, kulang pa sa spray eh. Kulang pa sa spray mga kanter. Tagusan yung bala. Nagpakita ka eh. Nauga kasi yung tungtungan natin eh. Oh. <laughs> Yan, diyan ang tama niya. Inuulo ko siya eh. Joke lang. Yan, ang tama niya. Yan. Kunti lang naman. Half inch.
One, one inch maulo na. Yan. Unang target natin mga hunter. Standby tayo, standby. Ayan. Baba tayo. Silaw sa target. Andito meron dito oh. Kaso mailap. Silaw sa target. Madilim pa. Dapat pala magang-maga ito, umaga talaga pumunta. Yan, di pa tayo doon sa dating pistuhan natin. Gagapang na naman tayo mga hunter nito. Nauga yung ating tuntungan oh. Liit lang yan oh. Diyan ang nakatapak yung dalang pa ako. Oh. Pabalance eh. Yan, di pa tayo mga hunter. Yan. Ayan na naman. Nakarating na ako sa aking dating pistuhan. Kailangan talaga balansin mo yung katawan mo. Dito ako mag-abang-abang ngayon mga hunter. Yan. Medyo mahangin. Nawa ay may dumaan dito sa pistuhan natin. Makulimlim, madilim. Napapaulan pawari. Yan, standby tayo, standby. Patigil ang hangin. Yan, may pailan-ilan ako nakita na malalaki. Kaso, kita niyo yung galaw ng tubig. Hmm. Akala mo tingin mo langit kasi malabo yung tubig dito. Hmm. Mahangin pa. Hmm, tayo makanaw yung tubig ako sa malayo. Ayun o, yan. Pagdikitan kasi hindi masyado mapansin. Yan. Pag malayo, ayun o, sa may ano, ano yung anino ng kahoy. No? Mahangin. Kaya hindi makita ang target sa ilalim. Standby tayo. Sana. Huli yan. Tingnan niya agad yung tapon. Malaki na yan. Saan tama? Oh, nauulo ulit. Pwede na. Oh, tagusan yung bala natin. Angat na natin yan. Yan siya. Hindi mo patinag yung hangin mga kanter. Kainip eh. Grabe yung hangin, hindi mo patinag.
Naulo uli eh. Yan oh. Ito yung tumatalikod kanina, bumalik. Yan, huli natin oh. Tumagilid siya, tama tagilid na putukan ko ah. Yan, standby. Nakadagdagan, may dalag, dalag na tayo tilapia. Dahil natin ang seven fingers. Hmm, laki niyan oh. Ulo uli. Standby tayo, standby. Ayan mga kanter. Nakaisa tayo dito sa dating pistuhan natin. Bababa na lang ako at ilipat ng ibang pisto. Puro gilid-gilid lang kasi ayaw magpatinag ng hangin oh. Yan, at, at least nakahuli ako ng isa dito sa dating pistuhan ko. Napakahirap akitin. At napakahirap din babaan. Yan mga kanter, standby tayo. Yan, kalilipat ko lang. <clears throat> May nakita naman ako dito oh. Seven finger siguro to, mga seven finger, kulay itim. Ayaw talagang patinag yung hangin mga kanter. Hmm? Kaya na mahangin to. May nakita ko dito, seven fingers. Mga kanter, umakyat ko, inakyat yung tuktok ng kahoy na to. Yan, medyo may kalayo ang target, magdadagdag ako ng spray. Magada ako masampo. May kalayuan to, barako itong tatargetin ko na to, kulay puti. May kalayuan to eh. Hmm. Umalis. Umalis siya mga kanter. Umalis siya. Yan, babalik yan. Yan. May kalayuan to. Malayo talaga ang target ito. Yan siya.
Dahil natin mga kanter, laki niyan. Ano, laki oh. Layo ng target na yan. Siya oh. Yan, kulay puti yan. Ayun, hinihila niya oh. Ayun oh. Ayan siya oh. Ayun oh. Dahil natin, layo ng target na yan. Ayan oh. Zoom ko ha. Ayan, hinihila-hila niya. Ayan oh. Ang masakit niya, pag sinabi niya sa kangkong, arihan ko lang yan. Ayun oh. Lalangawin ko yan ulit. Yan. Arihan ko lang. Yan. Ganun talaga ginagawa ko pag ano, pag kapag malayo ang target, nag-a-add ako ng spray mga kanter. Kaya yung sinasabi nyo na tatlong putok lang, malakas na, isubukan nyo sa isda. Yan. May spray ako na sampu yung kanina. Bali nag-add ako ng sampu ulit. Kahit na may stock yung sa loob ng tangke natin. Yan, arihan ko lang. Hanggang mapagod. Ngayon, hindi ko alam kung saan tama niyan. Kasi nasa ilalim ng tubig ay malalim-lalim siya. Yan, ilapit niya na dito. Yan. Nabuntot ang tama mga kanter. Tingnan ko nga itong status ng bala natin. Pag hindi na yan. Pag hindi yan tumagos, dalangin ko na lang yan. Laki niya no. Status ng bala natin. Aba, hindi tumagos. Hindi ata tumagos. Hindi nga tumagos. Tingga lang mga kanter. Kailangan ko ng babaan to. Yan, kailangan natin babaan. Hindi nga tumagos mga kanter. Sayang yan, malaki yan. Kailangan babaan yan. Yan, babaan ko siya mga kanter. Yan, standby tayo, standby. At ayan mga kanter yan. Nilusong ko na, buti. Buti, tinabi niya dito lang banda sa may tulos na yan. Tumabi siya dito. Ang layo ng target. Napakalayo nun. Pero ano, ito siya mga kanter oh. Yan. Yan, ito, ito yung status ng bala niya. Kahit pa, pala magpapalag-palag siya, kahit inangat ko, hindi siya pa basta-basta mabunot. Yan oh. Tagusan yung tingga. Nakalak na yan, kumbaga. Oh, yan oh. Yan, lapad uli na nahuli natin. Yan. Ay, wati. Yan. Nakadali na tayo, tatlo. Yan. Isang dalag. Yan. Dalawang tilapia ng ating huli. Yan, standby, madagdagan pa. Alas kwatro ng hapon. Yan. <laughs> Napalusong tuloy ako. Yan, medyo maaga pa. Dito mo tayo sa may balite, sa tabi ng kubo, yan oh. Spray muna ako ng twenty. twenty spray. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
twenty, yan. twenty spray yan. Yan, twenty spray. Yan. Yan, standby, akyat tayo. Taas tayo. Ay mga kanter, kaakyat ko pa lang. Meron na. Bigla na wala. Bigla na wala mga kanter. Oo. Laki niyan. Laki yun. Laki niyan. Saan na yun? Bigla na wala mga kanter. Laki. Mahangin pa rin yung hapon na. Yan, standby. Abangan ko na abangan ko. Yung isang dangkal ang lutang niya. Hindi siya totally lutang na lutang. Ang laki niyan mga kanter. Ang laki niyan. Dali natin. Laki. Ang laki nito. Ang laki nito. Ito yung malaki. Ay, naku naman. Laki oh. Parang halimaw eh. <laughs> Ang laki. Na ulo mga kanter. Oh. Tingnan natin nga kung saan ano niya. Bangkain ko na lang. Sureball pa mga kanter yan. Yan, bangkain ko na lang. Mahirap na. <laughs> Baka magaya ng isang araw. Ang laki nito. Yan.
Yan. Standby tayo, standby. Babangkain ko na lang yan mga hunter. Sure ball pa. Standby tayo. <laughs> Yan mga hunter, oh. Ito. Ito yung target natin ngayon, oh. Yan, oh. Ito yung nahuli natin ngayon lang, oh. Yan. Yan. Itong isa na to. Yan. Yan. Itong isa na to. Yan. Tagusan din pala sa kilikili ang tama niya mga hunter. Ulo. Na ulo tapos tagusan sa kilikili. <laughs> Ang target. Kaya ang lakas niyang pumalag yan. Nakatatlong tilapia na tayo. Isang pinakamalaki, mga ano siguro to, nasa isang kilo mahigit. Yan. More than two kilos to, yung isa na to. Dahil ang taba eh, oh. Yan, burdagol. Yan. Yan mga hunter, standby. Maaga pa. Hunting pa tayo. Yan. Tingnan natin, maaga pa naman eh. Yan, balik pistuhan ulit. Hindi pa masyado nabulabog yan ay. Kasi babalik at babalik yung mga nagiinom dyan, nagagala. Yan, standby tayo. Naway makahuli pa tayo kahit isa pa para may bagay-bagay ang partihan namin ni Boss Raymond. Nadali natin malaki. Yun, may isa pa. Oh, laki oh. Laki na, isa na yan. Yan. May kalayuan yun ah. May kalayuan yung mga hunter. Layo. Mm. Aray ko, ang daming hakot-hakot kasi. Malikot. Oo, sige, sunod ako. Ah, si Jid nagdala ng pagkain ng aso. Yan. Kalmada, kalmada na dun sa dating pistuhan natin, oh. Yung dating pistuhan ko na yun. Laki ng isa, oh, layo lang. Huli tayo kahit medium size na mga kanter kasi alas kwatro na ng hapon ay mag alas singko na. Yan. Kahit medium size huli na tayo. Ang lalayo, ay no. Sobrang layo na yun mga hunter. forty, nasa forty na yun. Ay, standby tayo, standby. Ayaw magpatinag yung mga hangin mga kanter. Ah, yan. Ah, nako naman. Ayaw magpatinag. Lipat tayong pisto sa likod. Yung standby. Hunter, meron akong nakita isa. Tama-tama, lipat ko lang. Oh. Mm.
Dali ulit. Dali. Dali ulit. Laki niyan. Oh, ayun ang huli. Huli mga kanter, babain ko na. Huli. Yan, laki yan oh. Yan, babain ko uli. Nakatatlong barako na tayo. Ay, meron pa isa. Ayun, meron isa. Meron isa lumapit. Wait lang ha. May lumapit na isa eh. Wait lang. May lumapit na isa mga kanter. Laki. Kasing laki niya rin. Kasing laki niya rin mga kanter isa. Nagulat ako dun ah. Biglang sumugod. Yan, standby. Hapon naman na eh. Yan, standby tayo. Standby na. Kukunin ko na yan. At uwian na. Standby. Ayan mga kanter, nilusong ko na naman. Yan. O, ito yung huli natin. Yan, tagusin din yung tiksay. O, yan. Yan, tagusin din yung tiksay sa kanya, oh. Yan. Yan. Puting-puti siya mga kanter, yan. Tapos kunin natin yung dito sa uh, loob ng net, yung ating huli kanina. Ang daming hakot-hakot, grabe. Hapon na. Magpa five thirty na. Mag alas sais na mga kanter. Alas sais na ng hapon. Yan oh. Ito yung huli natin oh. Kukunin natin yan oh. Yan. Ito yung huli natin. Tapos yung isa na yon. Yan. Partihan time na to mga kanter. Yan. Ito yung huli natin oh. Yan. Ito yung huli natin. Yan. Tingnan kung gaano kalalapad oh. Hmm. Yan. Nag-start tayo ng mag alas dos na mga kanter ata yung kanina. Yan. Tapos ngayon mga five, magpa five thirty na, medyo madilim na eh. Pero sa labas niya maliwanag pa. Yan. Kita sa susunod mga kanter, yan. Napagod ako kasi kailangan mong lusungan pag ganyan. Sure na, dami na akong napaalpas na ganyan eh. Sure rin ko. Pero yung mga iba, kasi nga, katulad ng malayo, kailangan talaga magdagdag ng spray para mabubutas yung katawan mga kanter. Kasi yung ating ano ay denatured laang, tapos napakalakas talaga. Yan. Ito yung pinakamalaki oh. Sa dalawang kilong ata to dahil mabintog yung katawan, malaki. Ito isa. Yan, partihan na. Tagdalawa kami, ah, siyempre, dalawa rin sa kanya, tapos yung akin yung isang dalag. Yan, shout out kay Sir Raymond uli, yung owner ng lake. Yan, maraming salamat sa kanya kanina. Inikutan niya talaga ako dun sa lugar kung saan ako nagagamas kanina. Yan, nagagamas ako ng lutin nila Tiyo. Yan, maraming salamat sa kanya. At may pang-ulam na naman, nakalibre. Yan, kita-kits ulit sunod.